Toretihan. Magkano yan, sir? Magkano yan? Alagain. Ito.
Makukuha ng ganitong presyo.
Pare pala mga narsama, na tayo naman eh, wala nang pinagkakahandiyaw.
Wala talaga ako.
Wala ka namang bibigyan din eh.
Pwede pala utang.
Pwede. Kaso lang ay mahirap magbayad pag utang.
Ito, yung mga toretihan.
Aray, ano ba yan? Aray!
Kay kuya, dalawa magandang baka. Ito. Mga baka. Sundan natin kung mabibili na ba ito. Ayun. Ito, dinala dito sa may bandang ano. 65 ang isa, may bawas pa. Ayan.
Kaya hindi alam kung nakakabait pa, hindi manunuwa. Guys, 65 lamang.
65,000, may bawas pa. Pwede pa bawasan.
Ha?
65,000 itong baka ni kuya. May bawas pa. Dito sila kuya, nagkakarga na. Ayan. Magkano?
Nakita mo yung malalaki na doon? Kumangin yung kapon yung ano.
Ito, kano kayo ito? Magkano yan, sir? 20. Oh, 20,000. Bili kayo ng maliit ah. Cute naman. 20,000 nabili nila, oh. 20,000 nabili nila. Ayan. Ito, nabili na. Nabili na, sir.
31.5 po, tita.
Ba, 31,000.
Puti pa yung baka.
Mura, no?
Ewan ko naman. Pag may nagsabi pa diyan na yan ay 31.5 lang.
31.5. Ito tayo sa mga magaganda. Hello. Magkano ba ka mo?
35.
35. Ayun.
Are, 30. Batong star.
35. 30 hanggang 35,000.
Hindi, 35 pataas. Hanggang 40.
Ito, 35 yan.
Pataas ito, 30.
30 pat. Are.
Ito,
30 pataas.
30 pataas. Ayun na rin, oh.
Aray, 45.
45. 45,000 dito mga medyo malaki-laki ano. Mataba pa rin mga baka ngayon.
Malaki.
Hindi sila mamayat oh. Yan ang presyo ng mga alagain. Ito si Kuya oh, napakaraming alagain. Ari. May mga tattoo. Ayan. Ayan, ang laki oh. Babaeng baka. Magkano yan, sir?
85.
Ang malaking yan? Oh, 85,000 to malaking inahin ito. Ayan yun. 85,000.
Nabili yan?
Nabili na. Mga babaeng baka. Ari, ang tatangkad. Oh. Ayan, sir, magkano yan ganyang itong kaliliit?
47.5.
47,500 itong maliliit na ito. Ayan. 47,000. Babae. Ayan, mga babae. Mga dumalaga, sir, ano? Oh, 47,500. Mura na ito. Dumalaga. Parehong laki. Oh.
Boss, baka bibili. 47.5 na lang, bibigay, babawasan pa.
May bawas pa sa 47,500, babae. Dumalaga.
47.5 na lang, bawasan niyo ba?
Ito si engineer, oh, nagtatrato.
Daw, 47.5. Ganda ito. 47.5, bawasan niyo pa.
Anak niya lahat? Ay, hindi. Ah, pamangkin? Kasi pareho ang laki, oh.
Tapos, pili, pili, boss.
Ayan.
Are, pamangkin. 47.5 lang daw, 47.5. Ah, 47.5.
47,500 itong maliliit, tapos isang malaki, 85,000. Ito, malaki inahin. Are.
Binalik na, bigaw.
Ito, malaki inahin. Ang lalaki ng ikakarga ni sir na baka. Ayan, ang laki ng ikakarga ni sir na baka, are, oh. Laki, ano, ang tangkad. Hindi ata ako kasya.
Grabe. Ay, laki ng baka na bilhin niyo, sir. Magkano pagkabili niyo dyan, sir?
Tagapagkarga lang, ma'am.
Ah, pakarga lang sa inyo? Laki, no? Ayan. Oh. Ito, ayan. Lalaki. Aba, susunod pa, oh, susunod pa. Nakikita ng chicks. May mga dumalaga. Oh. Ayan, mga dumalaga rin. Ah, quality yung dumalaga. Ayan. Ayan. Andrew Farm. Sir, magkano nabili na? Magkano?
60, 69.
69 dalawa. 69 dalawa. 69,000 dumalaga. Nabili na to. Ito, magagandang baka. Ayan. Toretihan. Magkano yan, sir?
Ha?
Magkano yan?
Mahigit sa 40.
May get 40,000. Ayun. Dami marami, oh. Alagain.
Isa na ito, isa na.
Ay, isa na. Para marami pa. <laughs> Isang batalyon pa. <laughs> 40 mahigit lang, oh. Alagain. Malalami-lahi na siya, oh.
Isa na baka ni Kapitan.
Ah. <laughs> Ito, marami pang tira. Ah, oo, oo. Pwede pa kayo pumunta dito, ha? Habol pa, oh. Are, nakapara-pareho din yung mga laki. Ayan. Ah, quality alagain. Ito. Ayan. Ah, nakatali dito sa may kulong-kulong lang. Magkano to, sir? 45? 45. 45,000 ang isa. May babae, may lalaki, iba, iba, assorted to, may babae ito isa, oh. Ay, hindi, lalaki pala. Puro lalaki. 45 plus ang isa. Marami pa, oh. Napakarami pa. Tambak ang baka ngayon. Eto, tinatrato ang baka ito.
Ano ba? Wala mga
Wala, hindi ako.
Uuwi na lang kami.
Sa 500, kaya ayaw pa.
Kuha kita.
Magkano yan, sir?
35.
35,000? May mura na. 35,000.
Bibigyan lang natin sa ano, hindi ko pa niya. Bibigyan na pwede sige.
Wala, lugi na rin nga lang ako. Gusto ko lang kayo magkabaka.
At ngalagay ko ito yung lupa, pagkalat sa kalsada. Sabi pag may yung pagkalat sa aming barangay, eh, ako sasakto ko ito, dukot ng 2,000 na nga eh. Dukot na eh. Kulang ko ni.
Kulang ng 2,000 ang budget.
Sa iyo. Kung may pagkukulang ikukulang.
Kaya tinatawaran ng 2,000 ato.
Okay.
Kakaunti
Yan, isarado na ito yun.
Yan.
Nagpapalugin din niya ako na sa
Yan, ay, lagot ka, naka-video ka.
Hi, sir. Good morning. Ayun, nakabidyo si sir.
Magandang umaga po.
Oh. Bibili silang baka. Tinatrato itong baka ito. May tattoo.
Yan, pakay na. At sigurado marami kang matutulungan.
Lagot, hindi ka siya, naka-video ka. Ay, naka-record.
Talagang ari may papalugi ako, eh talagang ako wala makukuha ng ganitong presyo. Ganitong presyo, wala makukuha tayo.
Talagang,
Pare, palamangin na rin sa amin. At tayo naman eh, wala nang pinagkakahandiawag.
Wala talaga ako.
Wala ka naman bibigyan din eh.
sabi ko yung kulang, eh, sinundo mo na pumunta ka sa amin. At doon ko pupurahan.
O, utangin mo ko.
Eh, pautang yan ang mga
Pwede utang.
Hindi mamimista.
Hindi pwede.
Hindi
Pwede utang, sir, oh. Pwede pala utang. Pwede.
Pwede, kaso lang ay mahirap magbayad pag utang.
Ah.
Maganda yung hindi utang para magandang lumaki ang baka.
Wala nang babalikan, sir, ano?
Para hindi na mainitan tayo.
Ay, pag namatay pa yung baka, may utang ka pa.
Lalong wala.
Lalong wala, bago may utang pa.
Ay, ayaw pa niya, baby.
Ay, wala na.
Wala na idadagdag.
Wala nang isipin. Maluloko pag nag-isip na nag-isip.
<laughs> Maluloko na pag nag-iisip.
Eh, kayo bumubay, aray naman walang problema kahit iububurahin mo.
Binibigay ng
Eh, tayo ni kuwan eh. Tatra.
magkano, sir, tawad nila? Magkano tawad nila dyan?
32.
32?
Opo, pati na isa.
Tinatawaran na 32.
Tito!
Ayan. Magandang baka, malaki ito.
Ay, kita. Nag-aabot ako.
<clears throat> Tinatawaran nila na 32 yung kaninang tinatrato.
35!
Oh, patong sa 35, malaking baka.
Na. <clears throat> Ang haba pa. Ayan. Patong sa 35,000. Ito si sir, nakabili na ng baka. Sir, yun na nabili niyo? Ilan?
Dalawa.
Dalawa, itong dalawang nakatayo. Magkano ito?
67.
Dalawa? Ba, pwede na. 67 dalawa. Ayan.
Aring dalawang nakahiga. 78. Do sa aking usapan.
67 tong dalawa, nabili na. Ayan. Maganda rin, sir.
Dalawa 78.
Maganda rin. Ito na may 78. Itong dalawang nakahiga. 78 naman tong dalawa. Ayan. Ito, yung nakahiga at saka yung isang nakatayo. 78. Dalawa. Ito, nabili na yata. Itong dalawang ito magaganda.
May kinukuha kanina ng 31 ay ibibigay.
Oo. Ayaw bigay.
Yung itim.
Nabili na, sir. Magkano? 85 dalawa? Oh, 85 dalawa, nabili na. Medyo malaki siya. 85 dalawa. So, sila sir, nakakuha uli ng panibagong binili na baka. Ito si sir ang may bibili.
Yun, ang bakang urong.
Ano sir pangalan niyo po?
Patrick Javier.
Patrick Javier. Ay, si Sir Patrick ang bumili ng baka. Taga saan po kayo, sir?
San Isidro, ciao.
Ah, taga Tiaong, San Isidro.
Bana.
Ah, marami kayong biniling baka ngayon. Mga kailan niyo po ibenta yan? Pag ano na, mga ilang pag lumaki na.
Pag lumaki ko. <laughs>
Kalimitan, ilang buwan yung inaalagaan?
Taon na.
Taon din? Mga 2 taon. Ah, ganun nga yun. Patong sa 30. Malaking baka. Patong sa 30,000, malaking baka. Ay, si sir, malaking baka.
Reading glasses. Ang gusto mo, 50, may dala ko ah.
Ayan.
Ari, 50 pesos.
Ayan na, sir. Magkano? Sir, magkano yung baka mo, sir?
Reading nga lang.
Magkano yan?
Mahigit 5 po ate.
Ang isa?
Presyo.
May 50,000 ang isa.
Presyo.
Kamusta po ang bintahan niya yun?
Katumal eh.
Matumal.
Napakatumal. Dahil pambaka.
Gawa din siguro na wala na makain, tagaraw.
Shades, reading glasses. Ah, reading, shades.
Nayami na kayo ng pakain eh.
Ayun nga.
Kaya napakahirap.
Bili talaga.
Bigyan niyo sa akin ng perang 84 at ako nang papalipot na rin sa pangalan niyo.
Yan ang baka niya, magaganda. Oh.